Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang mga kandidata na matitinik ngayon dito sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay talaga naman nag-aabang na sa Miss Universe at ngayon pa lang medyo naloloka na rin tayong lahat dahil patindi nga ng patindi ang mga kandidata na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe. At talaga namang masasabi natin, ito yata yung Miss Universe uh, season na medyo mahigpit ang labanan dahil yung mga kandidata from, from another pageant. Kaya sabi ko, oh my God, ang tindi ng mga kandidata ngayon in fairness kasi kung experience, profile ang pag-uusapan ay talaga namang mga panalo. Ewan ko na lang kung sino talaga ang mag-uuwi ng corona sa kanila kasi tulad nga ng sinabi ko, matitinik silang lahat. So, sino-sino ba yung mga kandidata natin na nakikita ngayon taon na to na talagang masasabi natin, oh my God, mukhang aabangan ko talaga siya sa Miss Universe. Isa na dito, syempre, si Miss South Africa. Yes, South Africa. Actually, hindi mapapadala yung talagang winner ng South Africa. Mapapadala yung first runner-up. At masasabi ko naman na ang pambato ngayon ng South Africa ay isa sa mga pinakakaabang-abang na kandidata ngayon taon na to dito sa Miss Universe. At masasabi ko din na medyo matindi din ang kandidata nila in terms of communication skills kasi iba din naman talaga yung galing ng South Africa. Kahit sabihin pa natin first runner-up lang siya sa Miss South Africa, pero nakita naman natin yung performance niya in terms kung paano siya sumagot, kung gaano siya ka-confident. Talagang masasabi ko, oh my God, may laban din to sa Miss Universe. At abangan natin kung ano ang magiging placement niya or papasok ba siya sa semifinal sa Miss Universe. And then sumunod para sa akin si Miss Peru. Si Miss Peru sa totoo lang, umaariba na rin ang Peru, no? Mula nung si Janet Maceda, Maceta, talagang masasabi ko, oh my God, iba na rin talaga yung galing ng ano ng Peru ngayon sa Miss Universe. Ngayon yung pambato nila, very confident, and then masasabi ko, I think in terms of performance level sa national pageant na sinalihan niya, ay talaga naman masasabi ko, ang bigat din ng kandidata nila, yung ang lakas ng dating. Alam mo yun, bukod doon sa sexy, sa orahan, ay nako, masasabi ko, papalo to. So sa ngayon, isa si Peru sa mga tinitingnan natin front runner ngayon dito sa competition ng Miss Universe twenty twenty-three. Pero syempre, abangan pa natin yung mga ibang kandidata kasi syempre, ito pa lang naman yung mga nakikita talaga natin na medyo malakas. Syempre, pag nagsama-sama na sila sa competition, medyo naiiba na ang hihip ng hangin. But for now, nakikita ko si Peru ang isa sa mga magiging front runner ngayong taon na to dito sa Miss Universe twenty twenty-three na magaganap nga sa El Salvador. Do you agree, guys? Kasi iba talaga yung pinapakitang lakas ni Peru eh, sa totoo lang. Medyo nakakatakot, di ba? And then, of course, Miss Canada. Yung kinoronahan si Miss Canada dito sa na kanilang national pageant, sabi ko, nako, malakas din ang pambato ng Canada. Last year, pumasok sila sa semifinals and I think kaya uli nilang pumasok this year. Ito kasing pambato nila ay talaga naman pagdating sa communication skills, masasabi ko winner. Masasabi ko iba din talaga yung, yung galing niya pag kung paano to kumuda. At nag-top eight to sa Miss International itong twenty twenty-two. Ang aabangan ko sa kanya, syempre, kung ano yung transformation na makikita natin sa kanya at kung paano niya ilalaban ang Canada talaga dito sa Miss Universe. But nakikita ko in terms of communication skills, magaling to kumuda, and then feeling ko kaya niyang i-maintain ang pagpasok ng Canada sa Miss Universe. I think kahit nga sa dulo pwede itong makarating. Mukhang ito na ang isa sa mga Canada na matinik na pambato talaga na masasabi natin kaabang-abang dito sa Miss Universe. For now, masasabi ko rin na isa to sa mga front runner na uh, makikita, nakikita ko dito sa competition ng Miss Universe. Do you agree? Kasi syempre, iba talaga yung charisma, yung ganda, yung kaseksihan niya, at saka masasabi mo total package eh, no? So, abangan natin yan. Kasi meron din naman nag-runners up nga sa Miss International eh, tapos lumaban sa Miss Universe, hindi rin naman nagtagumpay na El Tocuyo. So, hindi ko alam. But, for now, nakikita ko sa kanya, kung confident ang pag-uusapan, ayun, meron siya nun. At yung sasabihin mo na, pwede ba tong pan-transformation for the Miss Universe? Yes. Masasabi ko talagang matindi din. And tingnan natin kung ano yung ipapakita ni Canada. And then para sa akin, sumunod si Miss France. Si Miss France kasi iba din yung ipinapakita sa competition ngayon na parang, alam mo yon, ang tagal ng preparasyon niya kasi nanalo siya nung nakaraang taon pa eh. Tapos, kung ganda ang pag-uusapan, maganda. Kung kudaan, makuda. At parang feeling ko, empowered talaga itong France ngayon.
Taon-taon pumapasok ang France sa Miss Universe pero last year na El Tocuyo sila. Unexpected, di ba? But this year, tignan natin kung mababalik ni France ang bansa nila sa semifinals sa Miss Universe. And then last time silang nanalo noong twenty sixteen. So tignan natin kung kaya niyang gawin yung nagawa noong reyna nila noong twenty sixteen. At tingnan natin kung kaya niya iuwi yung corona kasi isa sa mga nakikita ngayong malakas na kandidata din ang pambato ng France dito sa Miss Universe. Pero tulad nga na sinabi ko, last year nga na El Tocuyo sila eh. So hindi rin imposible maulit yon. But ngayon ang aabangan mo dito sa France kung may El Tocuyo ba siya or itatawid niya ang competition at makakabalik sila sa semifinals. But ang nakikita ko naman, kung titignan mo yung kandidata nila, wow, kung ganda ang pag-uusapan, ang ganda talaga. Diyosa ang datingan. Pero syempre, it's not only a beauty. Kung ano ba yung ipinapakita mo sa competition at yun yung aabangan mo, di ba? So, yun. Kaya ako, kumpiyansa naman ako sa nakikita ko sa kanyang galawan in terms of pasarela, in terms of communication skills. I think magaling. Magaling yung kandidata nila this year at confident kasi yun yung nakikita ko sa kanya. Kaya parang feeling ko, oy, kaya neto. So, tingnan natin. And then next is si Miss Venezuela. Yes, si Miss Venezuela. Grabe. Isa to sa mga parang masasabi mong transformational leader. She's from Miss Earth, di ba? Kasi ngayon marami siyang ginagawang mga activity na ipinapakita niya sa social media. She's a very active na, kumbaga parang masasabi mo talaga tinatrabaho niya ang Miss Universe. Last year, nag-first runner-up sila. So ngayon, tingnan natin kung kaya nila mag-title. Pero marami nagsasabi na kung mukhang may El Tocuyo yan. I don't think so na may El Tocuyo si Venezuela. Kasi sabi ko nga, kung transformational leader ang pinag-uusapan, eh nakikita naman natin nagtatrabaho talaga siya at ipinapakita niya yun sa lahat. Ako feeling ko, kayang pantayan ni Venezuela kung ano yung performance level ni Amanda Duhamel nung nakaraang taon. And then, I think, uh, hindi sila may El Tocuyo this year. Ando doon na nakikita ko, isa siya sa mga contender talaga dito sa competition at parang feeling ko iba yung ino-offer niya. Kung trabaho at trabaho, meron ka talaga nakikitang trabaho, meron kang nakikitang ganap sa kanya. Kaya parang feeling ko, hmm, mukhang mapaglaro ngayon ang Venezuela sa competition ng Miss Universe. At yan yung aabangan natin. Kasi nag-placement siya noon sa top eight, kung di ako nagkakamali sa Miss Earth. So I think this year talaga nandoon siya sa yung dedication niya, ando doon. Ayun yung magdadala sa kanya sa semi-finalist hanggang sa dulo ng competition. So, yun yung abangan natin. But for now, nakikita ko rin na isa sa mga top run, top contender dito sa competition, itong si Miss Venezuela. Front runner siya para sa akin. And then, of course, Puerto Rico. Tulad nga ng sinabi ko, Supra Blood, di ba? Iba din kasi first runner-up sa Supranational, psychology graduate, and then very transformational leader din. So, sabi ko nga medyo nakakatakot kasi performance level. Kung titignan mo yung performance niya sa Miss Puerto Rico, grabe. Kinabog niya pa yung kandidata nung nakaraang taon na inilaban sa Miss Universe. Eh, ayun nga, nakarating na sa top five. In terms of beauty, mas nagagandahan ako ngayon kay Puerto Rico kasi marami siyang ino-offer na ganda. Yung alam mo yon, may makeup o wala, maganda talaga siya. And then, performance, grabe din yung performance niya. Magaling din mag-emote. <laughs> Magaling din talaga kumabog. At parang feeling ko makikipaglaro talaga to sa competition. Isa to sa mga nakikita ko malakas na kandidata at masasabi ko, yes, isa siya sa mga inaabangan ko, ang Puerto Rico. So, abangan natin yan. And then, of course, si Nicaragua. Mm-hmm. Si Nicaragua medyo nakakatakot din. Kasi performance level din. Tapos alam mo yon, she's a very confident, tapos matangkad. Talagang sabi ko ngayon pa lang ang Nicaragua, isa to sa mga, oh my God, katatakutan mong kandidata dito sa Miss Universe kasi alam mo na total package siya, alam mo na malakas siya, alam mo na aariba siya ng todo-todo sa competition. But syempre, inaabangan mo sa kanya kung ano pa ba yung mga ipapakita niyang ganap sa mga darating na araw at yun yung aabangan mo talaga. Ayun yung mga parang feeling ko, uh, kakabog ng todo-todo sa laban niya sa Miss Universe. And let's see, tignan natin kasi sa ngayon nakikita ko isa siya sa mga pinakamalakas ngayon na talagang katatakutan mo kasi magaling, magaling sa entablado. Nakita ko yung laban niya sa Nicaragua, talagang sabi ko sa iyo, pumapalo, hindi mo siya aayawan, di ba? At yung styling niya, winner din, <laughs> no? Di ba? At syempre, isa din sa mga tinitignan, si Miss Universe Thailand. Ito daw yung isa sa mga nakakatakot na kandidata dito kasi syempre, tra- very transformational leader naman talaga. Uh, from supranational queen to, ano, to universe rather. So, yon. Si Anntonia Porsild, yes, isa si Antonia sa mga sinasabi ng lahat na malakas na kandidata talaga sa competition. Isa to sa mga matinik na kandidata kasi syempre yung profile, iba yung ipinapakita at iba yung, yung alam mo yon na meron ka nang nakuhang corona. So, nandito ka ngayon to talagang yung laro mo, malakas yung laban mo dahil dati kang reyna. So, yun yung aabangan. Kasi medyo nakakatakot lang. Kasi kung hindi siya magaling makipaglaro, maaaring maligwak siya, maaaring mawala siya sa eksena. Pero kung magaling naman siya makipaglaro, talagang masasabi mo, oh sige, kaya nito, di ba? Kaya niyang ipanalo yung competition.
So, abangan natin kung ano yung pasabog niya na gagawin sa competition ng Miss Universe. But mag-expect kayo na maghahanda to ng todo-todo kasi possible talaga ang Thailand na manalo ngayon sa competition ng Miss Universe, pero may chance din naman na hindi, di ba? So, yun. Tingnan natin yon. At syempre, wala nang iba kundi si Michelle Dee. Si Michelle Dee, para sa akin, Miss Philippines, isa siya sa mga very transformational leader talaga. Yung legit na transformational leader. Hindi yung gawa-gawa lang, hindi yung, yung ngayon lang ginawa. Kumbaga, from the beginning of her life talaga, nandoon talaga nakakonect sa kanya yung masasabi mong, wow, transformational leader. To makikita mo ngayon. Plus, ang ganda pa ng background. Ang ganda ng, ng kanyang ano, profile. Tapos C E O pa siya sa sarili niyang kumpanya, di ba? So, napakaganda. Sobrang bongga. Performance, I think, kaya ni Michelle Dee. May height, body, masasabi ko total package. And then, I'm so excited for her kasi, syempre, maraming humuhusga na hindi daw magaling, na medyo maliligwak daw, hindi daw papasok sa semifinals, but I don't think so. Isa si Michelle Dee sa mga nakikita ko na makikipaglaro sa competition ngayon dito sa Miss Universe. And I think she's ready. Ready siya sa lahat. At masasabi ko, isa siya sa mga matinik dahil sa kanyang advocacy, dahil sa kanyang galing. Naniniwala ako sa kapasidad na meron itong si Michelle Dee. Naniniwala ako sa caliber na meron itong si Michelle Dee. And hindi ako nagdududa sa kanyang kakayahan na ipapakita sa Miss Universe. So, yung aabangan na lang natin sa kanya kung paano siya makikipaglaro sa kapwa niya kandidata, kung paano niya ipapalo yung kanyang performance dito sa competition ng Miss Universe, kung paano niya ipapasabog yung kanyang mga pasabog, di ba? Styling, uh, performance, and communication skills. Uh, sa communication skills, wala naman akong kinakatakutan sa kanya kasi marunong naman sumagot and kumpiyansa naman ako. So, tignan na lang natin kung ano ang ipapakita ni Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. Hindi ko sinasabi na ko si Michelle Dee ang isa sa mga makakasungkit ng corona, pero possible, possible na mangyari yon kasi magaling naman ang isang Michelle Dee at total package naman. Kumbaga, nagtiwala ka lang sa kanya. And I think kaya ni Michelle Dee ang competition ng Miss Universe. Do you agree? So, yon. So, guys, kayo guys, sino ang nakikita nyo na kandidata sa mga nabanggit natin na talagang kinakatakutan ninyo na malakas at parang feeling ninyo ay magpapasabog ng todo-todo sa competition ng Miss Universe na parang feeling ninyo ay eto, sigurado ako dito? Ako, kung magbibigay ako sa mga nabanggit ko, I think isa sa mga titignan ko dyan si Nicaragua.
Si Puerto Rico, Venezuela, Thailand, and Philippines. So, syempre abangan pa natin yung ibang kandidata katulad ni Miss U S A, Colombia, di ba? Wala pa sila eh. So, sino pa ba? India. So, yan. Yan yung mga kailangan mong abangan na kandidata kasi alam mo nandoon din yung mga malalakas. So, tingnan natin. So, basta ako sila yung limang nakikita ko at sa inyo, sino naman, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!